Hola, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang Animal S M P episode. At ang gagawin natin ngayon ay lilinisin na natin ang base natin at maglagay na tayo ng unang apat na mob sa project natin na ginawa natin nung last episode. Tara na at simulan tong episode na to roll the intro. Ngayon ay naghahanap tayo ng mending na enchanted book para sa mga armor natin kasi pasira na yung armor natin, kaya kailangan na natin ng mending para i-repair eto. Kanina pa ako dito pero wala pa din akong nakikitang mending, napakamalas naman natin ngayon. Hindi tayo titigil sa paghahanap kasi kailangan natin ng mending para sa armors natin. Dahil wala pa ring mending, gumawa muna ako ng ibang gawain kasi pagod na ko kakakuha ng mending tapos ayaw naman magpakuha, kaya ilawan muna natin tong ilalim ng trading hall, marami kasing nag-spawn na zombie dito paggabi. Magmimina na rin ako ng iron para sa anvil kasi nasira na yung una kong anvil kakalagay ng enchantment sa mga tools at armors ko. Dito tayo magmimina ng iron na kailangan natin at dito ako nagmina nung first episode natin at first upload sa YouTube, pero uubusin ko lang tong mga zombie. Dito ngayon yung binabaan ko, pero tama na ang dadabalik na tayo sa goal natin na kumuha ng iron, masyado na tayong maraming sinasabi. Nakauwi na tayo at naluto at nagawang anvil ko na din yung mga iron na kinuha natin kanina sa pagmimina natin. At finally, nakakuha na din tayo ng matagal na nating hinahanap na mending, may aayos na natin ang armors natin na naghihingalo na. Tapos dito natin sila may aayos sa E X P na drop ng villager pag nag-trades, di ba habang nagkaka-emeralds tayo na aayos natin yung armors natin, multitasking. At eto lalagyan natin ng pangalan yung mga mob na ay lalagay natin sa project natin, comment din kayo ng name na ay lalagay natin sa new mob next episode. At dito natin ilalagay yung pig pero aayusin natin yung mga cage nila para hindi ito magmukhang kulungan. Naisip kong maglagay na din ng ship ngayon kasi mukhang mabilis naman natin matatapos yung tatlong mob. Sisimulan ko nang mag-build, kung hindi ka pa nakasubscribe mag-subscribe ka na at kung hindi ka pa naka-like pindutin mo na yung like button, let's go!
At natapos na natin ang kanilang mga cages, medyo mahaba yung timelapse, kasi ang daming block na ginamit sa bawat cage pero buti na lang madali lang makuha yung mga blocks na ginamit natin. At kukunin na natin ang unang lalagay natin na mob sa ating project. Dadalhin na natin tong cow na sa cage niya, siya ang unang-unang mob na L A lagay natin dito, at hahanapin na natin yung iba pang L A lagay natin yung tatlong mob pa. Ayun, may ship onti-onti nang nakukumpleto yung apat na mob, dalawa na lang, chicken at pig na lang. Last mob na, at itong pig yun, siya yung lalagay ko kasi lagi siyang nanggugulo pag nagta-trade ako. At ayan, nalagay na natin ang huling mob na kukunin natin para sa episode na to. Ayan, kumpleto na sila, next episode maglalagay ulit tayo ng bagong mob, ngayon may gagawin pa tayo, maglinis pa tayo ng base natin.
Wow.
Aalisin lang natin tong mga sand, gagawin natin siyang grass block, at pati yung mga torch gagawin na nating lantern, tapos maglalagay tayo ng pathway papunta sa bridge natin. Ayan, nakagawa na tayo ng pathway at tinanggal na natin yung dating area ng villager natin, ginawa na natin siyang pond. At dito ko natatapusin tong episode na to, sana nag-enjoy kayo, comment nyo dyan yung name na gusto nyong ilagay sa next mob natin. Kita kits next episode, bye bye.